Sa video na ito ay aking sasagutin ang tungkol sa isang katanungan mula sa isang komento ukol sa isang sundalong Hapon na nagngangalang Mr. Nakasima. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, naganap ang buong pangyayari sa rehiyon ng Mindanao noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Meron daw isang sundalong Hapon ang nakitira sa kanyang lolo at lola. Ang ginagawa daw nito ay aalis at babalik na lamang pagkaraan ng ilang mga araw. Tinanong daw ito ng kanyang lola kung saan siya nagpupunta. At ang sagot ni Mr. Nakasima ay naglalagay daw ito ng mga marka. Dahil dito, hindi maiwasan ng ating ka-TH ang mapaisip na maaaring may nakabaong kayamanan sa kanilang lupain. May isang araw na rin daw kung saan ay may nagpunta sa kanilang lugar na isang half-Japanese o isang tao na may lahing Hapon. Isa siyang treasure hunter dahil sa nagsagawa ito ng pagdidetect. Wala akong ideya kung ano ang kanyang ginamit sa pagdidetect, pero ayon sa kanya ay isang napakalaking deposito ang nakabaon sa naturang lupain. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Marami na rin akong nakilalang mga matatanda kung saan ang mga sundalong Hapon ay pansamantalang nakitira sa kanilang mga tirahan. Pero ang pagkakaiba dito ay pinagbigay alam ng mga sundalong Hapon sa mga matatanda na meron silang ibinaon na kayamanan sa isang lugar. Ang ilan naman sa mga sundalong Hapon ay kanilang itinuro mismo ang saktong lugar kung saan nila ito ibinaon.
Masasabi kong walang dudang may nakabaon na kayamanan sa lugar ng ating ka-TH dito sapagkat mismong ang sundalong Hapon ang nagsabing siya ay naglalagay ng mga marka. Kaya ang kailangan nating gawin dito ay ang hanapin ang mga markang ito. Pagdating naman sa taong may lahing Hapon na nagsabing isang malaking deposito ang nakabaon sa lugar ay hindi ko ito masabi kung meron itong katotohanan o wala. Gaya ng aking sinabi kanina ay wala tayong ideya kung ano ang kanyang ginamit sa pagdidetect. Maaari din naman na meron siyang nakitang mga marka na siyang kanyang naging basihan at hindi ang kanyang kagamitan. Ang payo ko sa ka-TH natin dito ay kailangan mo talagang magsagawa ng masusing paggalugad sa iyong lugar para hanapin ang lahat ng mga marka sa paligid nito. Mas makakabuti na rin kung ikaw ay gumawa ng sketch map sa lahat ng mga markang iyong natuklasan sapagkat ito ay higit na nakakatulong para ating matukoy ang tama o saktong lugar na ating uumpisahang hukayin. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Jack de la Cruz Bartolay, Melvin Digamo, Ruel Rabe ng Jensen, Hostaya John Ray ng Batangas, Lyndon Libria, Ted Omega, Oliver Atab ng Dingalan, Quezon. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.